Kanina lang napakaganda ng uh, sikat ng araw. Ito na inihintay namin na uh, forecast ng weather. Dumating na rin yung snow na naman. Good day po mga kasenyor. Kumusta po kayong lahat? Uh, ako po ay uh, pupunta sandali sa superstore at uh, bibili ko ng mga kailangan ni Missus Yung uh, pansit bihon na uh, ilulutuin niya mamaya dahil uh, yung uh, darating yung anak naming panganay uli. Silang mag-asawa at uh, ma- uh, kakain daw sa amin. Yan po yung uh, kanya, mahangin nga lang pero malamig din yung hangin dahil uh, uh, masikat ang araw, pero ang forecast po eh mamayang uh, mga bandang alauna, alas dos ay magbabago na itong uh, temperature at uh, bababa raw ng uh, ten to fifteen uh, degrees. So sasamantalahin ko na po itong uh, uh, medyo mainit-init pa at uh, lalabas ako at bibili ko nung, nung gagamitin ni Missus So ayan po mga kasenyor, at ako ay nakarating na rin na galing sa pamimili. At ipapasok ko na po yung uh, binili ko. At lumalamig na. Uh, papalakas na yung hangin. Uh, kukunin ko lang po yung aking uh, binili rito sa likod. So ayan po yung aking uh, pinamili. Bumili ako ng konting saging at saka yung bihon, at saka uh, uh, yung uh, Coke Zero. So ayan po yung aming likuran uli at naglulusaw na kasalukuyan. Hmm. Lakas ng tubig. So pero mamaya po ay uh, magi-snow na uli. Yun ang sabi sa uh, weather forecast. Yun ang one. <clears throat> Ayan po, at uh, sasara ko na itong aking garahe.
Hello po mga kasenyor. Uh, good day po sa inyong lahat. Uh, at kumusta po kayo? Uh, ngayon po ay uh, magluluto naman si Missus ng uh, nilagang baka. At uh, kami po ay magkakaroon ng uh, bisita. Darating sila mamaya pagkagaling sa trabaho. Yung pong anak naming panganay na uh, silang mag-asawa. Kasi po ay uh, birthday nung kanyang asawa, si Bronwyn, at uh, i maghahanda, naghanda ng kaunting uh, pagsasalo-saluhan si Missus na yung pi, eh, pinagluto niya ng pansit, uh, bihon, at saka ito nga, itong lulutuin niya ngayon na nilagang baka. So, samahan na lang po ninyo kami uli sa pagluluto ni Missus At uh, para makita nyo ang kanya na, ang kanya na namang uh, putahe. O, sige po mga kasenyor. So mga kasenyor, ito na yung kanyang uh, mga pagsasamasamahin o ingredient nung kanyang lulutuin ngayon na kuwan, na nilagang baka. So ito po yung uh, patatas. Tapos eh, ito yung uh, saging na saba at saka sayote. Tapos po ay uh, ito naman yung uh, uh, bok choy at saka repolyo. Yan po ang kanyang mga gulay na isasama sa kanyang lulutuin. So at ito naman po yung uh, baka na kanyang uh, pinalambutan na, na may kasamang uh, sibuyas, pamintang buo, tsaka, lu, tsaka luya. Yan po yung kanyang uh, inuna kanina na pinalambot na niya. At nilagyan na nga niya ng timpla para magkaroon na nga ng lasa. So, ayan na mga kasenyor, umpisahan na niyang iluto itong uh, kanyang uh, nilagang baka. So, ayan na, yung inilagay na niya yung kwan, yung
Patatas.
patatas.
So ayan na mga kasenyor, at yung patatas eh luto, uh, luto na. So nilagay na niya yung uh, kuwan, yung saging at saka yung uh, sayote.
Saging. Sayote.
Hmm.
Konti. Hindi pa. Hindi patatas. Hindi pa pwede yung sayote. Konti pa. Hindi ko anong kulang.
Ayan, chicken uli. Kung uh, ano na lagay ng kanyang niluluto. Hmm. Palagay ko, hilaw pa rin yan.
Luto na. Lalagay ko na ito.
Hmm.
Lalagay ko na itong repolyo tsaka itong bok choy.
Yan at kaunting kulo lang yan. Madali na malutuin yung mga gulay na yan.
May tubig to. Ito ilalagay ko sa fridge baka masira.
Niluto na rin niya yung uh, nilagang baka mga kasenyor kahit na uh, hindi darating yung anak namin dahil nga dito sa snowstorm na uh, lumak lumakas ng lumakas ang uh, pagbagsak ng snow.
Isang kulo lang ito.
Eh, baka raw po masira kaya iniluto na rin niya at uh, iinit na lang kung darating sila next day or uh, the other day. So ayan mga kasenyor, palagay ko luto na. Che, uh, check na yung, chinek na niya yung kwan, yung hmm, asa sandok.
Ayan, luto na. Ayan, yung gulay, luto na. Eri, eri. Yan.
Okay na rin yung, uh, okay na rin yung timpla.
Malalabog to.
Hmm. So ayan mga kasenyor, sa maraming salamat po sa pagsama ninyo sa amin dito sa pagluluto ni Missus ng uh, kanyang uh, nilagang baka. At uh, hindi nga makakarating yung anak namin at uh, malakas ang snow sa, sa gawin naman nila ngayon.
Malakas ang snow.
Eh dito sa may amin, eh papahina na yung uh, snow.
Papatapos.
Eh, talagang uh, ito ang Calgary. Uh, umaaraw sa umaga, sa hapon ay biglang mag-i-snow.
So eto at uh, naluto na rin yung uh, pansit na pang birthday. Eh kaso nga lang eh hindi sila makakarating ngayon, kaya ito eh itatabi na lang muna at uh, kung hindi bukas Biyernes eh sa Sabado na siguro ito makakain ng andi dito sila. At yun namang niluto ni Missus na uh, nilagang baka eh itatabi na lang din muna at uh, sa na lang din pagka uh, nandito na lang sila tsaka na lang makain. So ayan mga kasenyor, hmm. Kanina lang napakaganda ng uh, sikat ng araw. Ito na inihintay namin na uh, forecast ng weather. Dumating na rin yung snow na naman. So ayan, dati wala nang snow dyan sa aming harapan na yan, yung uh, hagdanan namin. Pero ngayon eh, ayan na naman. So tumawag yung anak namin at uh, hindi nga raw, hindi nga raw sila makakapunta at malakas ang snow. At uh, delikadong magmaneho kaysa malagay sila sa alanganin. Eh, sinabi ni Missus na sa ko na lang, sa either Friday or Saturday na lang ituloy yung, yung kainan dito sa amin. Sige mga kasenyor, at ako'y papasok na at malamig dito sa labas.